Hi guys, samahan niyo ako mag-rides ngayon at maghanap tayo ng mapupusuan. Bibigyan natin ng 1,000 pesos at konting grocery. Tara guys, rides na tayo.
Guys, bago natin umpisahan yung video natin, shout out nga pala sa pinakamagandang barista natin na si Janet at sa kaibigan natin si Macho na laging nanonood sa atin. Maraming
Yan boss. Saan ka pa nauwi?
Yan lang po.
Sa?
May pumping.
Ha?
Sa may pumping.
Ah, pumping station lang.
Oo, naubusan ng gas eh.
Mabuti malapit lang pala.
Naubusan ng gas, walang mapagasan doon. Babalik pa ako, lakarin ko na lang.
Ah, sa bagay. Yung mga tindahan dyan, walang tindang gas?
Wala po eh, doon na sa tawid nila. Malapit lang naman. Lampas lang dyan sa ano.
Buti malapit na lang.
Oo. Hindi maabot eh.
Mga ilang minuto mo pa bago lakarin, bago makauwi.
Mga 10 minutes po.
Pumping dito sa may Napindan Bridge.
Oo, doon lang po. Malapit na na po.
Ah. Pero nakabenta ka na.
Oo, meron na rin. Hindi naubos.
Ah, hindi na ubos. Magkano lang kita mo ngayong araw?
Mga 300 na siguro tubo, boss.
Ah, tubo mo 300. O, kahit pa paano, may 300.
Mabiling bigas.
Nagagala-gala kasi ako.
Ha?
Oo, oh, nakita kita kanina, sabi ko nagtutulak.
Oo.
Oo. Ah, teka, bago ako tuluyang gumala. Bigay ko na sa'yo to.
Eh, para sa iyo po.
Ha?
Para sa iyo po yan.
Ito. Hey. Oh, para sa'yo, Noy.
Eh, maraming salamat po. Baka kailangan.
Oo.
<laughs>
Para gumaan naman yung bike ko.
Eh, maraming salamat po.
<laughs> Ito. Sama mo na to.
Ay, grabe naman ito, sir.
Hindi, sige lang. Hindi, actually,
Eh, maraming salamat po.
vlogger ako eh.
Ah, vlogger po.
Oo, vlogger ako.
Ah,
Talagang naghanap ako ng mahihintuan na mabibigay para sa'yo.
eh, maraming salamat po.
Pangdagdag mo pambiling bigas.
Maraming salamat.
Oo. Para mabawasan naman yung bigat ng bike ko. <laughs>
Eh, po, maraming salamat.
Oo. Salamat din eh.
Sana may madaanan po ba?
Oo.
<laughs> Katulad ko na.
<laughs> Oo, salamat din.
Eh, salamat, salamat.
Eh, sa totoo, pangarap kasi ng asawa ko yan. Kaso, hindi niya alam na nasimulan na matagal na.
Sige po, maraming salamat po.
<laughs> Oo, maraming salamat ah.
Thank you po, sir.
Ingat ka sa biyahe.
Ingat din po kayo.
Pero kung may mapagasan ka dyan,
Eh, okay lang po, sir. Malapit lang.
Kahit maggas ka lang ng 20 pesos.
Eh, malapit na lang.
Alam ko nga may gas dyan eh, yung gilid na tindahan. Dito yata sa kabila, no?
Tatawid pa po ako. Pero okay na po. Malapit na lang po.
O, sige, salamat ha.
Maraming salamat.
Maraming salamat din. Ingat ka. Ayan guys, nabigyan natin si Kuya. Oo, no, papasalamat tayo kasi may nabigyan tayo ngayon.